Naglabas na ng timetable ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte si Senate President Chiz Escudero. Simula July thirty, posibleng gumulong na ang paglilitis. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Court na kayo niyan kung hindi ikaw lang mag-isa.
Ilang ulit nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na sa Hulyo pa sisimula ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pero ngayon pinaghahanda na ni Escudero ang Senado para sa paglilitis. Naglabas siya ng special order kung saan nakalista ang responsibilidad ng Senate Secretary at ibang pangunahing tanggapan ng Senado sa impeachment trial.
Para makapaghanda sila at gumawa na rin ng proposed budget kaugnay nun. Hindi pa man nagsisimula ang pre-trial o trial, ay buo na at kompleto na ang paghahanda ng Senado.
Pero paglilinaw niya, sa July thirty pa talaga magsisimula ang impeachment trial. Base sa proposed schedule na nilabas ni Escudero, sa June two magbabalik ang sesyon ng Senado. Doon ipepresenta sa plenaryo ang articles of impeachment at aaprubahan ng impeachment rules. Kinabukasan, manunumpa ang mga tatayong senator judges. Mauuna dyan si Escudero. Susundan yan ang paglalabas ng summons at pagtanggap ng pleadings. Ang pre-trial itinakda sa June twenty-four hanggang July twenty-five. Sa July twenty-nine, isang araw matapos ang State of the Nation Address ng Pangulo, manunumpa ang mga bagong halal na senador bilang senator judges. Sa July thirty, dito na magsisimula ang mismong impeachment trial. Paglilinaw ni Escudero, hindi pa ito nakaukit sa bato o siguradong mangyayari. Aaprobahan pa ang kalendaryo ng mga senador. Alas nuwebe ng umaga hanggang alas dos ng hapon, Lunes hanggang Huwebes, ang itinakdang schedule para sa impeachment trial ni Vice President Duterte ayon yan sa proposed calendar ng Senado. Pagdating ng hapon, magsasagawa ng mga pagdinig at sesyon ang Senado, lalo't sasabay sa budget season ng impeachment trial. Kaya mahalaga raw na magkaroon ng karampatang oras ang mga senador na dinggin ang budget ng kada ahensya ng gobyerno. Paglilinaw ng Senate President, hindi naman sila na-pressure sa mga kritikong nag-uudyok sa kanilang pagulungin na ang impeachment case ni V P Sara.
We are acting on it prudently. We are not rushing. Ito ang trabaho po namin.
Sumulat na rin si Escudero kina V P Sara at House Speaker Martin Romualdez para ipaalam ang prosesong gagawin sa natanggap na verified impeachment complaint. Kasama sa liham na yan ang proposed calendar para sa paglilitis at kopya ng inilabas sa special order.
In this impending impeachment trial.
Umaasa naman si House Prosecutor Jil Bongalon na mapapaaga ang pagsisimula ng impeachment trial dahil sa paghahanda ng Senado para dito.
So malaking uh, they have realized the urgency as well as the responsibility uh, as enshrined in the Constitution. I believe that there will be a possibility, a big possibility that trial will commence the soonest possible.
Sa parte ng House Prosecution Panel, nasa ninety hanggang ninety-five percent na raw silang handa, pati ang kanilang mga testigo. Sa pagbisita naman ni V P Sara sa Cebu City, sinabi niyang ipapaubaya niya na sa kanyang mga abogado ang utos ng Korte Suprema na magkomento ang Kamara at Senado tungkol sa inihain nilang petisyon para ipatigil ang impeachment trial.
Ilaha man ng trabaho ug ang mga abogado pod ang mas nakasabot kung unsa ang proseso sa impeachment.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mean Los Baños, News five.